Ayan guys.
Bigyan mo ng tips si ano, kaya Angelo ah.
Hello guys. Ayan.
Kapaspas lang dito.
Hatid natin si Madam Maggie. Ayan, si Idol.
Bye!
Ayan si Idol. Dito kami sa airport.
Bye!
Ihahatid na si Madam Maggie. Mag-goodbye na siya dito sa Oman. As long three years.
Tony yan, babalik at babalik na.
Pupunta na siya ng Dubai. Doon naman siya mag hahanap ng experience sa Dubai. So, shout out Angelo Vlog. Ayan, mega mega love shout out German Pinay Mix Vlog. Ayan guys, itour ko kayo dito sa Oman Mask, ano, Oman International Airport. Ayan, ang daming paalis. So, ang daming tawo. Ayan. Ayan. Sabi ni shout out Madam Cindy.
Hi!
Mag-vlog-vlog daw siya. <laughs>
Turuan mo si Cindy mag-vlog ha para di na
Ayan. Dito tayo sa airport, guys.
Dati nawala na.
Miss, ayan.
Nung bumalik ako dito, parang excited ako. <laughs>
Ayan po ang Muscat International Airport, guys. Mukhang maraming paalis.
Para si Idol Angelo ang aalis ah. Nauuna pa. Excited na rin yan. Excited!
Hindi akin yun.
Ayan, papasok na si si Maggie. Pasok na siya. Bye-bye, Oman. Ganito ang airport dito. Ang mga naghahatid pwedeng pumasok sa loob. Hindi kagaya dyan sa Pinas na hanggang dito lang sa gate. Yan. Ah, dito pwede kang pumasok pag maghahatid. Ayan, pwede ditong pumasok. Ayan guys. Dito na tayo sa loob. Hindi kagaya sa Pinas na hindi ka pwedeng maghatid sa loob. Dito, pwede kang pumasok. Ayan, ang kagandahan lang dito sa sa ano, sa kahit saan Middle East, ka pumuntang airport, pwede kang maghatid. Kita mo yung pasaherong ihahatid mo. Ayan, ganan guys. Marami yatang paalis ngayon. Ayan si Idol Angelo. Shout out Angicel Vlog. Shout out Idol. Videohan mo. Ayan yung dalawa.
May extra pa kayo.
Ay, angicel Vlog. Oh, ayan pa yung dalawa. Gala mo.
Five naman.
Kaya nga sabi ko alas kwatro, ihatid lang natin doon sa loob.
Matra din yan eh.
Ayan si Cindy, pagbili ka ng mga souvenirs.
Diba? Sa Matra din yan meron eh.
Mm-mm. Maingay, si ate.
<laughs>
Ayan, nandito na tayo sa loob, guys. Ayan. Ayan yung mga departure na aalis. Dito mo makikita yung kung, kung anong flight mo. E Y. So, yan. Ayan si Idol. Dito kasi, pwede kang sumama sa loob. Maghahatid ka. Ayan, pwede ka sumama. Makikita mo yung inihahatid mo. Ayan, yung mga paalis na yan. Waiting sila dyan. Wala pang open. So, si Amagi, excited. Alas dose pa lang dito sa Oman, guys. Ang lipad niya, alas singko pa. So, mag-iisa siya ngayon dito. Nihatid lang namin siya. So, ayan. O, di ba guys? Maganda dito sa sa Oman, Muscat International Airport. Kasi pwede kang pumasok. Kung ikaw ay papaalis, pwede kang maghatid. Kita mo yung pasahero mo. Ayan, ganan.
عشان انا بقول لك كلامك صح ولا قلت لك كمان لك وأنا داخل على السلم قلت لك كلامك صح المهن فعلا.
Four hours pa ang kanyang flight, guys. Salam Air ba yan? Mamaya nga, kung ano yung, ano, yung gate na nakalagay. Ayan ang flight niya, E Y three eight five Abu Dhabi. Guys, open pa, marami pang, ayan yung mga nakatambay na yan, waiting sila sa kanilang flight. Dito, pwede mong ihatid ang iyong pasahero, kasama ka sa loob. Walang bawal, hindi kagaya sa atin, Diyos ko. Hanggang doon lang ka sa gate, hindi ka pwedeng pumasok. <laughs> Sa Terminal three, di ba?
Hmm. Yung mga bago makarating sa kanila, ang layo.
Ayun, nakakuha ng kakilala. Si Nancy yata yun, ah. Parang kilala ko rin yun.
Ayan, hindi na siya mainip.
Ayan.
Mega. Paano na siya?
Bahala na. Bahala na si Batman.
Stop over siya eh.
Apat na oras?
Tip.
Ah, stop over ka dito sa Oman?
Hindi, stop over siya Abu Dhabi.
Kasama na Abu Dhabi.
Ah, Abu Dhabi.
Oh.
Papuntang Pinas. Ah, nandito ka sa Oman. Uwi na.
Babalik ka ulit.
Saan ka nagtatrabaho?
Parang nakita ka na kita.
Ngayon?
Pizza Hut po, sa Qurum.
Ha? Sa Qurum? Oo, di ba ikaw kasabay ko rin yata nung umu...
Opo.
Pabalik ta.
Opo.
Oh, nung April?
Opo.
Oo, di ba?
Ang bilis ka umuwi.
Saan ka sa Pinas?
Sa Taguig po.
Bakasyon nga lang siya eh.
Ha, sa Taguig.
Bakasyon.
Taguig.
Dagit.
Taguig, Manila pa rin yun.
O kaya nga, Taguig.
Kaya nga, ibig sabihin, nakasabay ko siya nung
Nakasabay ko po siya pabalik dito. <laughs>
Kaya, kaya naman pala namumukhaan ko eh.
April. Kaya,
Ba't uuwi ka?
At,
hindi.
Ano po, ah, magko-cross country po ako.
Ah, saan ka pupunta?
Medical Biometrics Canada po.
Wow,
wow!
Ah, hindi ka na babalik sa Oman.
bongga.
Babalik pa rin po.
Pero mag-aano siya, kumbaga, direct flight. Parang si ano, ano, parang si Ray.
Kasi parang masabi ng tourist ano siya.
Ano, oo, parang si Ray.
Nag-apply ka sana, oh.
Po.
Sa, saan ka nag-apply?
Hindi si Kuya Ray, hindi umuwi ba?
Dito na po. Pero ano, ang agency po nasa Dubai.
Ah,
Pupunta ka pa rin ng Dubai.
Hindi na po.
Diretsong Pilipinas lang.
Contact na sa Facebook.
Hindi po, Pilipinas, para lang po sa medical, tapos balik dito. Dire-diretso na.
Magpapamedical ka lang, Pilipinas pa.
Dami, dami palang pauwi mga kabayan, no?
Ticket ng ticket.
three hundred nine.
saan?
Balikan. three hundred sakto.
three hundred nine.
Ah, balikan na yun.
Abalikan? May two sixty-five, ano rin? Eti, ano, Emirates.
Emirates?
Oo.
Na bye-bye, three years na nag-stay ng Oman ang Ali. So, alis na siya, guys. So, thank you guys for watching. Bye-bye.